Naurot ang gatas! Urot ang gatas!
Madam, asa ka?
Sige ra ba?
Ah, nagunsa man ka?
Pusing-pusing ni kadalanan.
Wow. Oo ba? Pero parang it's been two hours na hindi kita nakita.
Hmm, yun na. Looy. Looy, looy, looy.
Namimiss kita. Ay! Okay lang, namimiss kita, ay.
Hmm. Talaga?
Oo.
Ah.
Pero natatakot ako sa dala mo <laughs> na yan.
Eh, ano mahilabutin mo ka nagkakuan?
Kasi di manghilabot nga. Gibadol ako si Gingging.
Ulo na siya. Karang naa na siya sa balay.
Ikaw, di ko, <laughs> ikaw, no, kuha na rin di manghilabot, pero sa ubang tawa, ayaw na ipadol, kay manghilabot na.
Hawa ka na. Kay kay.
Gato kinis kay. Ting, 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 like, and na, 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 ah, ting, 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 ting.